Hello mga ka-P B, welcome back! So ngayon mga ka-P B, magbenta tayo ng ginto. So meron akong dalawang balot na ginto ito. Ayan. So ito mga ka-P B, kahapon. Ah, ito pala, ito yung kahapon. Tapos ito naman yung kanina. Ayan mga ka-P B, dalawang balot yan. So di ko nabinta ito kahapon mga ka-P B kasi ano, hapon na kasi. Tapos ngayon ko ibibenta. So shout out nga pala kung sa nag-comment mga ka-P B no, kung paano daw patuyuin yung ginto. Ito. So simple lang, pero dapat malinis na yung ginto. Ayan, malinis na yan. Ito. So pre-gold lang po ha, pre-gold. Iwan ko lang sa bina na ginto kung paano patuyuin. So ito pre-gold to, dapat malinis na. So patutuyuin natin mga ka-P B. Lagay ko lang ito sa kutsara. Lagyan ko pala ng tubig yung kutsara mga ka-P B para uh, lulundag yung ginto. Tapos kunin ko lang, kunin lang natin yung tubig mga ka-P B. So ito lahat yung ginto ko mga ka-P B. Bali dalawang araw to, kahapon at saka kanina. Ayan. Ayan. So yung nagtatanong kung paano daw patuyuin yung ginto, lagay lang sa, maglagay ka lang ng tubig sa kutsara. Kung pre-gold, maglagay ka ng tubig, tapos uh, lagay mo yung ginto, tapos pagkalagay mo sa ginto mga ka-P B, uh, kunin mo yung tubig, tapos sindihan ng lighter. Hanggang sa matuyo mga ka-P B. Ayan. So madali lang ito matuyo mga ka-P B kasi ano, manipis lang itong kutsara, tapos madaling uminit yung kutsara. At pagkatapos, lagay natin sa papel. Gahapon o karon. Ayan, okay.
Dos pa na. Dos yung pag na. Kadagan na to imong uno setenta y cinco.
Daghan kayo na eh.
O daghan eh? Ano? Dagko. Mga baga dito din eh.
Tres. Butang na tres.
Akan ang baligya mamaka? Nagamay ra sa tres no?
So ito na mga ka-P B. Ayan. Nilagay ko na sa papel. Ayan. Tapos tupiin. Kasi binta ko to ngayon mga ka-P B. Balutin lang natin baka ano. Lagyan natin ng tali para para sure sure. So ito na mga ka-P B, benta natin to sa tindahan. So punta tayo sa tindahan mga ka-P B. So medyo malayo yung pupuntahan natin mga ka-P B. Di na doon na tayo magbibideo sa pagbibentahan natin ng ginto mga ka-P B.
Ya kami go.
Nasa ko siya.
Oh.
Ray, oh, basta wala may respeto sa imo ang ah, lalaki, no? O ang babae, no? Wala na, bago na na.
Tara te.
Kaya sa panahon na kadugay-dugay na ana og uh, nakita nimo wala kay respeto sa imo, di naman gani mo text nimo na, na di naman gani pansinin at pansinin isin lang man gani ang imong chat. Taga pagtagad na kapila na nga nakakalat, na kapila na na og tawag nimo di mo tawagan niya pagkahuman ignorar.
Duha kay na ako'y bulawan wala.
Sige kag text, where na you, where na you, igo ra isend.
Migo, asa dapit dire migo?
Oh, ganahan pa ka ana ray.
To.
Pag di na kita, wala na respeto nimo.
Ana.
Oh, di ba?
To.
Pagkahuman, ah,
Dire no?
Ah.
maminaw na lang ka sa imong ah, mga advice already, maminaw na sa maminaw na lang ko sa imong advice already, basig naa kay maayo nga advice niya para sa imo.
Istingi dag tres te.
Buwag na na diretso, ilisin na ninyo og afam o di Koreano ingon pa ni Ray Ray Valencia. Lingaw lagi ko kang Ray Ray lagi. Ah, kuya ni si Ray Ray Valencia, basig uh, maayo kay ni taas na kay ni og ah, experience.
twenty-five.
Kapila na kani nag-divorce. Pila na kani ka uh, niagi nga relasyon.
Dos singkwenta ra yun ni migo.
Maayo kay si Ray Ray manambag.
Ha?
Dos singkwenta.
two fifty?
Oh.
May panibiti dayan.
Ah.
Grabe na yung experience ni.
Hmm, ara oh.
two fifty.
Hmm.
Ray, na yung request, Ray, no?
Ah.
Do I have to cry for you, no?
Di pa pwede twenty-five.
Uh,
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
So ayun mga ka-P B, no, nakauwi na ako. So porma-porma tayo kanina mga ka-P B kasi yung sundo ako sa misis ko. Kasi nag-half siya sa trabaho. So ito yung halaga ng, ito yung timbang ng ano mga P B, ng ginto. Ay, naka-front pala. Baliktad. So two point five zero milligram. So one fourth, one fourth ng gramo mga P B yung ginto ko. So ang halaga niya is seven hundred six. Kasi two thousand, two thousand eight hundred twenty-five yung gramo, tapos two point five zero, two point five milligram lang yung ginto ko. So to, uh, times, uh, two hundred eighty-two. So yun mga P B, yun yung halaga ng ginto ko. Dalawang araw yun mga P B, kahapon sa, tapos kanina. At yun. So sa, nagtatanong no, ah, sa, sa pa, no, nagtatanong paano lutuin yung ginto, yung pre-gold. So same lang yung kanina. So ayun mga P B no, shout out pala sa nagtatanong kung ano daw ang ginagamit, uh, ano bang mga kailangan ginagamit pag nangunguha ng ginto. So sa ngayon, kung sa ilog ka lang, pala lang at saka paning. Pwede rin pala. Tapos gawa ka ng plum or banlasan para doon mo i-karga yung mga buhangin. Tapos ano, ah, yun lang. Tapos shout out, uh, Decoys World T V O F W, shout out Lods, at kay Gis E Agent, Agent ba yan? So shout out po sa inyo lahat. So yun lang muna sa ngayon mga ka-P B. So snack muna tayo. Pabili tayo ng merienda. Yan. Juice. Juice lang. Kasi nasa probinsya tayo. Ah, sarap ng ano mga ka-P B. Katas ng pawis. Ah, thank you for watching mga ka-P B. Sa susunod na naman. So yun lang muna sa ngayon.